Po ini sa Purok 7, Rancho Imperial, ikan Maynilad Team Albay Mobile Treatment Plant, mismo po kan sato pong payabang Mayor Adrian Salceda and Vice Mayor Cherry Lee Mella Sampal, together with the Barangay Council of Quinale, na mag-inom po sinra ikaning malinig na pinag-treat po ikan Maynilad.
So anyway, in behalf of the local government unit of Polangui, together with our media and friends, and of course the Sangguniang Bayan headed by Vice Mayor Cherry Lee Mella Sampal and the Barangay Council of Barangay Quinale, nandito po tayo ngayon sa Rancho Imperial. Kasama po ang Maynilad. Gusto ko pong magpasalamat sa chairman ng Maynilad, kay Sir Manny V. Pangilinan, and of course to the President and CEO of Maynilad, Sir Ramoncito Fernandez, sa pag-donate. Actually po, sa pag-donate ng two units of mobile treatment plant, water plant para po sa bayan ng Polangui. Isang patunay po ito na we have good local stakeholders na talaga pong tumutulong sa mga bayan na nasalanta ng bagyo. And as a proof na malinis, ito pong tubig na to, galing po to dyan, oh. Itutok nyo. Yung mga camera nyo, itutok nyo sa ilog.
Quinale River.
That is Quinale River. Hindi kamo makatakot. Ako mismo may pakita sa inyo, Papa Choy.